Gusto mo ba na maging sobrang sweet na sweet ang partner mo sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Yung palagi kanyang tatawagan, i-text o i-chat kahit anong busy niya, ay ikaw palagi ang first priority niya. At sobrang sweet na sweet ang partner mo sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta paglaanan mo lamang ito ng ilang minuto. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng Ziploc o plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin at lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay maging sweet na sweet sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, tupiin kahit ilang tupi ang papel at saka isilid o ilagay ito sa Ziploc o plastic na nilagyan mo ng asukal. At pagkatapos, hawakan mo saglit ang ritual. Hawakan ito sa dalawang kamay mo. Ilapit sa baba mo, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at iyong hiling. At pagkatapos ay itago mo itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam at pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong sobrang sweet na sweet ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong dalhin o gustong itago ang ritual na ito. Pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.